Ate Lilet, I'm sorry if ngayon lang ako nagka-time para kitain ka. Sobrang naging busy kasi sa school lately eh. And I'm sorry again na hindi tayo nakapag-usap nung party ni Tito Constantino. Actually, I, I feel really bad nga kasi hindi man lang ako nakapag-defend nung sinabi ni Dad na dati ka lang namin katulong.
Wala na yun, Trixie. Kinalimutan ko na rin naman yung party. Masaya ako na nagka-oras ka na ngayon. Sa wakas makakapag-bonding na tayo. Oh, bakit? May nasabi ba akong mali?
Wala, ate. Pasensya ka na. I'm feeling a bit sad lang talaga right now kasi may pinagdadaanan ako.
Ah, ano yun? Sabihin mo sa akin, baka matulungan kita.
Kakalabuan kasi kami ni Ino. For some reason, nagtatampo siya sa akin tapos iniiwasan niya ako. Ah, Ate Lilet, I know naman na fond sa'yo si Ino. He talks highly of you. Baka pwede mo akong tulungan? Please, tulungan mo ako. Baka naman pwede mo siyang kausapin for me. Try to convince him na makipagbati na sa akin. Ayoko na kasing tumagal tong tampuhan namin eh. Ayoko nang mawala sa akin si Ino.
Sige, Trixie. Kakausapin ko si Ino para sa'yo.
Thank you, ate. Thank you so much. I can't do anything talaga without you.
I'm sorry, Patricia. Pinag-antay kita ng matagal.
It's all right, Lorena. Um, actually, thank you so much for accepting my invitation kahit sobrang short notice.
You mentioned sa text mo na meron kang importanteng gustong i-discuss. What is it about?
Oh, I was just going to ask you if, uh, kung meron ka bang kilalang Attorney Meredith Simmons?
Ah, Why are you asking about that woman?
Well, um, napansin ko lang kasi na tinitingnan ni Ramir yung profile niya sa website ng law group nila.
Um, siya yung huling nakalaban ni Lilet sa kaso niya sa nanay niya.
I see. I actually heard about that online, but uh, what I mean is if you happen to know her personally, itong uh, Attorney Simmons na to.
To be honest, that woman is nothing but trouble.
What do you mean?
Nag-attempt si Meredith na agawin sa akin si Constantino many years ago. May history ang babaeng yon ng pagiging solutera. Kaya ingatan mo ang asawa mo dahil baka ikaw naman ang maging biktima ng ahas na yon.